Kaya nag-refurbish lang po ang COMELEC.
Tama po ba, Mister Chair, na yung tatlong ginanap na elections ay nagkakahalaga lang ng twenty-five billion? Ibig sabihin, ang bawat isa ay eight point three billion lang.
Yes, Mister Chair, pero ah, dahil po nag-refurbish lang ang COMELEC. Ah, alam niyo po, Mister Chair, noong two thousand eighteen, wala pa po ang inyong lingkod doon, nag-issue po ang COMELEC en banc ng isang resolusyon na ang buhay ng aming machine, ninety-three, ninety-seven thousand three hundred, ay hanggang twenty twenty-two lamang. Six years lang po ang ah, lifespan ng aming pong machine. Kung kaya naman, kahit na nag, ah, ah, refurbish po ng makina ang COMELEC noong twenty twenty-one papunta sa twenty twenty-two elections, hanggang doon na lang po ang buhay. At tali po kami doon sa inisyong yon na resolusyon ng COMELEC en banc at that time.
Cong Marcoleta, please, please wind up.
That's beside the point, Mister Chair, but I wish only to compare between eight point three billion at saka yung eighteen billion.
Pero